Lalo pang dumami ang bilang ng mga Pilipinong nakaranas ng gutom sa nakalipas na 3 buwan. Pinakaapektado ang mga taga-Mindanao kung saan dumoble ang mga pamilyang nagugutom kumpara noong Hunyo.
At ang bilang ng mga nagugutom, pinakamataas na raw po mula noong pandemya. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Sa pinakahuling report ng Social Weather Survey o SWS, lumabas na aabot sa halos 23% ng mga pamilyang Pilipino ang nakaranas ng gutom sa nakalipas na 3 buwan. Mas mataas yan kumpara sa huling survey noong Hunyo. At pinakamataas din na bilang ng mga nagugutom mula nang pumalo sa 30.7% ang hunger rate sa bansa noong September 2020 sa kasagsagan ng pandemya. Kung titignan ang sitwasyon sa kada rehiyon, dumoble ang mga nagugutom sa Mindanao. Dahil higit 30% na ng mga taga doon ang nagsabing nakaranas sila ng gutom kumpara sa 15.7% lang noong Hunyo. Dumami rin ang nagugutom sa Visayas at Metro Manila sa nakalipas na 3 buwan, habang bahagya namang nabawasan sa ibang bahagi ng Luzon. Paliwanag ng SWS, pumalo sa halos 23% ang overall hunger rate sa bansa nitong Setyembre dahil sa pinagsamang 16.8% ng mga tinanong na nagsabing nakaranas sila ng moderate hunger o ilang beses na hindi nakakain. Habang 6.1% naman ang nagsabi na tinamaan sila ng extreme hunger o halos wala talagang makain araw-araw. Wala pang tugon ang palasyo sa bagong survey, pero may binuo ng Interagency Task Force on Zero Hunger ang gobyerno para labanan ang problema sa gutom. Ang Department of Social Welfare and Development o DSWD naman, nauna nang sinabi na malulutas lang ang problema sa malnutrisyon sa bansa kung magtutulungan ang lahat ng ahensya ng gobyerno. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.